Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong araw na ito, ibibigay ko sa inyo ang inyong weekly horoscope mula September 23 hanggang September 29, 2024. Simulan na natin. Aries, matutong tumupad sa mga salitang binibitawan upang hindi masira ang tiwala ng tao sa iyo. Partikular na mga kaibigan, kapamilya at iba pang malalapit sa iyo. Panindigan ang anumang salita at panghawakan ng sinasabi para ikaw ay laging paniwalaan. Ma-appreciate mo ang gagawin tulong ng isang kamag-anak hinggil sa pinansyal na aspeto. Tatanawin mo itong malaking utang na loob sa kanya. Piliin ang mabuting gawa para ito rin ang iyong anihin. Isang imbitasyon out of town ang pupuntahan at dito'y makakapag-unwind ka. Sa kalusugan, humingi ng second opinion hinggil sa iyong karamdaman. Huwag matakot dahil mas makabubuting agapan ito upang magamot agad. Sa romansa, mauuwi sa kasalan ang matagal na niyong relasyon. Paghandaan dahil anytime soon ay makakatanggap ka ng proposal. Lucky color, violet. Lucky numbers, 14, 22, 3, 18, 9, at 10. Taurus, pag-aralan ang mga potential investors sa iyong business. Siguradong papatok ang anumang negosyo papasukin dahil nakuha mo na ang sekreto sa pagpapaunlad nito. Labis na kasiyahan ang mararamdaman dahil parang agos ng tubig ang pagdaloy ng pera sa inyo ngayon.
Matutong mag-share ng blessings kapag pinagpapala upang lalo pang swertihin. Ang iyong creative mind ay maghahatid ng pagkilala mula sa mga kasamahan sa trabaho. Ingatan ang kalusugan dahil prone ka ngayon sa viral infection. Sa romansa, may sorpresang regalo na matatanggap galing sa iyong mahal. Unexpected din ito dahil wala namang special occasion kaya labis mo itong ikasisiya. Lucky color, brown. Lucky numbers, 21, 3, 17, 5, 26, at 15. Para naman sa mga nasa zodiac sign na Gemini, ayusin ang inyong sarili sa linggong ito kung naghahanap ng trabaho o magbubukas ng bagong negosyo. Nakasalalay sa iyong aura ang ikabubuti o ikatatagumpay mo sa linggong ito. Kung may maipipintas sa iyo, tiyak na magiging negatibo ang kapalaran. Sa kalusugan, bigyang pansin ang iyong sikmura na sa ganon makaiwas ka sa karamdaman. Ingat-ingat sa mga kinakain. Sa pag-ibig, masaya ang linggong ito para sa inyong dalawa. Swerteng kulay, green. Swerteng numero, 5, 14, 25, 16, 22, 47. Cancer. O posibleng makasakit ka ng damdamin ng kapwa nang hindi mo nalalaman. Kahit hindi mo sinasadya, ay nasaktan mo ang isang close friend kaya magiging aral sa iyo ito. Tandaan, mas powerful ang binibitawang salita. Maging sensitive ka rin, huwag maging judgmental sa mga kasamahan sa trabaho. May kanya-kanya kayong diskarte sa buhay. Isang wedding ang dadaluhan at dito kayo muling magkikita ng iyong dating kasintahan. Sa kalusugan, susumpuin ka ng matinding migraine kaya kailangan mo ng pahinga. Lucky color, red. Lucky numbers, 31, 27, 6, 14, 22, at 1.
Leo, bagong karera ang haharapin at kahit na bagito mang maituturing, sapat ang determinasyon mo para magtagumpay. Hahangaan ka sa iyong talino at kasipagan. Bagong kumpanyang pinapasukan, matuto ring makisama sa mga bagong katrabaho. Magkakasundo man naman sila, kaya walang magiging problema. Alagaan mo rin ang iyong mental health. Tanggalin mo ang depresyon sa iyong sarili at ituon ang isipan sa mga masasayang gawain. Isang religious activities ang pagkakaabalahan. Sa kalusugan, iwasan ang pagpupuyat, magkakaroon ng sapat na pahinga at tulong sa romansa. No time for love ka muna dahil nakapokus ka sa iyong career. Lucky color, jade. Lucky numbers, 5, 13, 29, 8, 10, at 6. Virgo, mabilis ang paglago ng iyong negosyo dahil ito ang matagal mo nang gustong negosyo. Supportive ang buong pamilya mo dito kaya hindi masyadong mahihirapan. Natural lang ang mga kalaban sa negosyo kaya huwag kang matakot. Kaya naman unti-unting makikita at mararanasan ang increase ng iyong kinikita. Sa kalusugan, huwag kalimutan ang pag-inom ng mga vitamins upang hindi manghina. Sapat na tulog din ang kakailanganin. Sa romansa, iwasan ang pagseselos madalas para hindi mauwi sa malimit na pagtatalo ang inyong relasyon. Maging sweet sa kabiyak. Lucky color, beige. Lucky numbers, 8, 7, 24, 9, 11, at 3. Libra. Sunod-sunod ang dating ng opportunities and blessings sa iyo. Ito ang matagal mo nang hinihintay. Tunay nga kung para sa iyo ang biyaya ay ibibigay sa iyo sa tamang panahon. Pasalamatan ang sarili dahil hindi ka sumuko agad kahit na marami ka pang pagsubok na kinakaharap.
Mas lalo kang pagtitibayin ng mga nararanasan mo. Isang malapit na kaibigan ang hihingi ng advice sa iyo tungkol sa kanyang problema. Hanapin ang tamang salita upang hindi siya ma-offend sa iyong sasabihin. Sa kalusugan, matutuloy ka na rin sa sasalihan mong maraton. Sa romansa, wala na kayong second chance ng dating kasintahan dahil nakahanap ka na ng bagong pag-ibig. Higit itong karapat-dapat sa iyo kaya ingatan ang inyong relasyon. Compatible kayo sa maraming bagay. Lucky color, orange. Lucky numbers, 15, 32, 4, 11, 28, at 7. Scorpio, bumuo ng group business plan para mabilis na maakit ang resources. Mag-i-increase at magmumultiply ang resources, maaaring ikonsidera ang pagdaragdag ng staff dahil sa napipintong expansion. Aakit ka pang lalo ng generous client. Sila ang magbibigay sa iyo ng extra income. Mag-share ng blessings at maging money magnet sa iyong kapwa. Tatanggap ka rin ng pabuya sa iyong katapatan. Aakit ng opportunities na babago sa estado ng buhay mo. Sa kalusugan, kahit gaano ka pa kabisi, maglaan ka ng time sa pag-exercise. Malaki ang maitutulong nito sa iyong pagpapapayat o pagpapalakas ng katawan. Sa romansa, maging maunawain sa mga pangangailangan ng iyong mahal. Lucky color, blue. Lucky numbers, 3, 13, 16, 29, 10, at 4. Sagittarius, hindi lahat ay dapat mong patulan dahil labis na makakaapekto sa iyong kalusugan ang stress. Relax, relax lang. Alagaan mo ang iyong mental health dahil importante ito higit sa lahat. May big opportunity na darating sa iyo na dapat i-grab. Ito ang simula ng iyong pag-angat sa buhay. Sa kalusugan, physical, healthy ka ngayon dahil na rin sa ginagawa mong pag-iingat sa sarili. Sa romansa, love is lovelier the second time around sa inyo ng mahal. Kalimutan na ninyo ang pinagmulan ng inyong pagtatalo na nauwi sa hiwalayan.
Lucky color, yellow. Lucky number 6, 25, 30, 12, 7, at 2. Capricorn. Taglay mo ang self-confidence, pairalin ang kakayahang palaguin ang negosyo at mag-share ng blessings para magpatuloy ang magandang kapalaran. Maging masinop sa gitna ng kasaganahan para walang pagsisihan. Huwag intindihin ng mga taong pilit kang sinisiraan. Bilangin ang blessings na meron ka. Pairalin ang good works dahil ito ang aakit ng kooperasyon at success. Sa kalusugan, mahina ang sikmura mo ngayon kaya mag-ingat sa mga kinakain at iniinom. Sa romansa, mayroon kang inspirasyon ngayon na magpapasaya sa iyong araw. Lucky color, red. Lucky numbers, 27, 6, 2, 19, 11, at 4. Aquarius. Makakaranas ka ngayon ng hindi magagandang pangyayari sa iyong buhay. Lahat ay dumaraan sa ganitong bagay kaya maski ikaw ay hindi makaliligtas. Nasa pagdadala mo ng problema kaya huwag panghinaan ng loob. Isang kamag-anak sa abroad ang darating at isasama ka sa pamamasyal. Mag-enjoy! Isang offer sa trabaho ang matatanggap. Labis mo ito ikasisiya. Sa kalusugan, subukan ang pag-inom ng herbal medicines. Makikita mo ang epekto nito sa sakit na nararamdaman. Sa romansa, isang regalo ang matatanggap mula sa mahal na magpapasaya sa iyo. Lucky color, violet. Lucky numbers, 18, 3, 19, 10, 15, at 2. Pisces, makakaramdam ng kagipitan sa pera dahil sa sunod-sunod na gastusin. Maging masinop at iwasan ang paggasta ng wala sa lugar. Mababawan ka sa utang lalo kung kakapit sa mga lending company. Huwag mahiyang lumapit sa kamag-anak o kaibigan na alam mong nakaluluwag sa ngayon. Iwasan na magtanim ng sama ng loob kung sakaling hindi mapagbigyan ng ilang taong nilalapitan mo. Sa kalusugan, accident prone ka ngayon kaya dobleng pag-iingat ang dapat gawin.
Ito ang ilan sa mga mental health remedies para sa iyo. Self-care is not selfish. Your feeling matter and push when you need. Makatutulong ito sa struggles mo sa buhay. Sa romansa, ma-appreciate mo ang pagpapahalaga ibinibigay sa iyo ng karelasyon. Gantihan mo ito nang lalong maging matibay ang inyong pagmamahalan. Lucky color, white. Lucky numbers, 6, 22, 18, 7, 16, 5, at 20. Yan po, napakinggan nyo ang ating weekly horoscope. Oops, teka lang. Doon po pala sa mga nagnanais na magkaroon ng Secretum Oculus Book, meron pa po ito. Hindi po porke tapos na yung ating book launching ay wala na. Marami po tayong pinagawa nito, kaya kung nais nyo magkaroon, tawag lang sa aking numero 0917-940-1111. Sabi ko nga, nakatulong ka na, natuto ka pa, at nakaiwas ka pa sa mabibigat na karamdaman at pwedeng gumaling at higit sa lahat, nakaligtas ka o nakamit mo ang swerte sa buhay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.